Isang C A D twelve naman mga guys ang akon gilibyuhan. Wala tawa naman ninyo nan gakanang-kanang ang akon tanan binuksan te. Amo gid ko niya maglimpyo, lantawa lang ha, para naman malipay ka kag may matunaan ka. Oh, ang dagway niya agay <laughs> nami-nami ba, mabilib ka na naman sa akon obra. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ngayong adlaw na naman, meron na naman tayong obrahon. Ba, isang Cannondale mga guys, naka A D twelve ang gidulong sa akon. Ba, grabe, gwapo-gwapo ning tagiya, bala.
Sana all.
<laughs> So hindi na, mamaya na lang palantaw sa inyo. Basik ron eh, hindi ta matapos, mambala ko ba, gwapo ba? Abo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali ang obrahon naton dito. Sabi ni Idol sa akon, kondisyon nun. Tanan nga mga bireng-bireng, alimpyuhan, te akon giobra, abuklason. <laughs> Ay, di puta.
Gago!
So ito na nga ni mga guys, so nabaklas ta ang bearing ni Idol sa iya nga bottom bracket. Bausus Mariusip kada lagko, oh, lagko pa mga guys sa bottom bracket sang Shimano bala. Kasi nga mga guys, wala yang B B shield, aba B B shield. <laughs> So bago natin mga guys no mahukas ang birig-birig sa iyang hub no, kinanglan muna natin gamitan ng pangkuno bala nga pa budlay la iba gini ang mga kaksyon bala mga hub sang Mavic no, madamo siyang thread, oo, kasi nga hindi pa pwede nga ukas-ukas lang kay ang iya bearing ni tatlo lang kabilog sa may likod. So kailangan natin plastaron gid insakto. Ito na. So mga guys, finally natapos na natin limpyuhan no. Baute, ibabalik na naton. Bago natin ibalik mga guys, siyempre huwag natin kalimutan lagyan ng papadanlog. Oo, ganyan dapat mag-ubra. Bawal kalimutan ang masarap. <laughs> Sa mga nagtatanong pala no, ano pala yung brand ng kanyang wheelset no.
Wow!
So bali tawag natin dito Mavic Axiom. Oo, ang sukat ng kanyang bearing mga guys no ay six zero zero one. Tapos ang kanyang gagmay nga bearing nga duha ka bilog ay six, eh, six zero eight. Oo, ganyan yung sakos nga nabasa ko. Hindi naman siguro magkakamali sa maninoy ninyo, ay hindi pa man kuya libat. <laughs> So para masikat-sikada ni Idol na mamaya mga guys no, eto na ibabalik na nato na ang iyang nga crankset. Oh. Tapos sunod na naton yung kadina kaglagyan na papadanlog para naman mamaya mag-adjust tayo ay hindi na tayo malilipat bala. Oh. So para lahat mga guys malimpyuhan no, siyempre sinunod naman nato ng iyang nga head parts. So sa mga nagtatanong bakit pinapahuli ko sa pagbukla ng head parts, kasi nga budlay kung bungkagon tatanan, oo, budlay na siya uyatan, pero okay lang na, importante ha. Tanan-tanan ang malilinisan nato na. So ito na mga guys no, ibabalik na nato ng iyang nga siyak no, este rigid pala na carbon. Baka namin namin gid mga sangkaad nga twelve no, magan magan ba, ay ambot na lang gid ado mabakal kabago. So ito na pala mga guys yung may-ari no.
Sana all.
Shoutout sa iyo Idol Rob Ledesma no, mayong aga na si mo este mayong hapon gali, lipat na naman ko sa oras bla mo gid mga guys kung hardworking ka ba.
<laughs> So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, no. Madamong salamat sa panood sa aking video. Sana'y na-enjoy kayo at na-enjoy din ako, baute. Kay tapos na ako nubra ba, pwede na ko pa wayway ba? Oh, bye-bye. <laughs>